O, dito ka muna, apo ng taong panday, at baka pareho tayo malaglag. Oh, halika na dito.
Ang dada mo naman eh! Bilisan mo nga!
Ah, paano ako magmamadali? Ang lalim-lalim nito.
Yung kamay ko, hawakan mo naman!
Gusto mo pa ako masubsob? Halika na rito, kampo ng kulubot.
Bihira ka, oh!
Para kang sayoting nabilad sa araw.
Dalian nyo!
Bilis! Dalihan niyo, hinahanap tayo. Mahal na Panginoon, oh.
Bilis!
Mami, yo! Daddy, yo, bilisan niyo po!
Aray ko!
Lucky, ano ba? Bilisan mo naman, oh! Saan po kayo? Diretso po!
Dalian niyo!
Si Beo! Beo!
Ewan ko!
Bata!
Naku, ang bata!
Iwan mo ko! Pangit! Pangit!
Beo nahuli!
Benhur! Hawak namin ang isa sa mga alas mo! Kapag hindi ka sumuko!
Hindi alas ang hawak mo! Tres lang yan! Ako may hawak ng alas!
Ke tres, ke alas, ke ano man yan, hindi importante sa akin. Dahil sa hirap na dinanas namin sa'yo, ang mahalaga lang sa akin ay ang mapatay ka, Benhur!
Ah, ganon! Eto kayo ng kicker!
Hoy! Yung bata!
Dalihan mo! Bilis! Takbo! Beo, bilisan mo! Bilis!
Habulin niyo!
Bilisan mo, Beo! Beo! Bilis! Bilis!
Beo, bilis! Takbo!
Aray!
Ah! Beo, malapit na buhay sa'yo!
Bilisan mo lang, oy, Beo! Bilisan mo lang, oy!
Beo, bilisan mo!
Sabay niyo!
Tayo na! Salubungin natin sa baba! Halika na! Ay, naku, aray ko!
Dali!
Hawakan mo ako.
Nawala! Nung nagpasabog yata ng anting-anting sa mundo eh. Nasagap lahat ng hayop na yon.
Paano tayo mananalo dyan? Asong bundok yata yung hayop na yan eh.
May paraan dyan para ang asong bundok na yan. At nang matodas na. Cesar! Akin ang dinamita!
Bata,
Magandang gabi ho, sir.
magandang gabi naman. Bago ka rito, no?
Oo, isang linggo pa lang ho ako eh.
Alam mo, mukhang mali yung ginagawa mong paglalampaso eh.
Sir?
Alam mo ba, pag ipinagpatuloy mo yan, babaha dito sa buong building.
Sir naman.
Halika, papakita ko sa'yo ang tamang gawa.
Eh, ako na lang po, sir.
Hindi. Hindi ako papakita sa'yo. Manood ka. Maupo ka na lang dyan. Ngayon, papakita ko sa'yo. Ilalagay mo sa tubig, hindi yung sawsaw lang ng sawsaw, ha?
Opo, sir.
O ngayon, pagbunot mo, dito mo hahawakan yan.
Sir, ako na lang po.
Hindi, huwag ka makialam dyan. Ayan, dito mo pipigay mo dito. Ayan.
Sir, ako na lang po.
Huwag ka, dyan ka lang, huwag ka makialam. Ayan, dyan, dyan. Yan ang piga, ha? Yan, ha?
Oo, sir.
O yan.
Oo.
Ngayon, pag maglalampaso ka na, hindi yung tira lang ng tira. Ha?
Oo, sir.
Medyo ganda mo yung hagod, ha?
Oo.
Hagurin mo na maganda. Ayan. Ayan, ha? Kita mo?
Oo nga ho, sir.
Kita mo na. Basta maganda lang ang hagod, hindi ka magkakamali.
Yes, sir.
Ayan.
Sir, ako na ho.
O, alam mo na, ha?
Opo. Ah, maraming maraming salamat po, sir.
Hmm. O, sige.
Sir, ako na ho magdadala.
Hindi na, hindi na. Ako na, ako na. Samahan mo na lang ako sa labas.
Opo.
Teka. Pagbutihin mo lang. Hindi habang panahon janitor ka. Ang inyong pagtatapos.
Paano na kami ng mga anak mo?
Kung wala nang demandahan dito, pag-usapan na lang ng bala sa bala.
Huwag, pinsan. Lalaki lang ang problema. Kakausapin ko muna si Burgos.
Walang nakakita. Pulis ka naman dati, di ba? Sino ngayon didemanda mo?
Dito na ako pinanganak sa bayang ito. Alam ko ang mga laro dito. Sinasabi ko lang sa iyo na imbestigahan mo. Baka sakaling matapos na ang kinagisnang kaugalian dito na walang demandahan. Ngayon, kung ganyan ang katuwiran mo, para mo na rin sinabi na kami na ang bahala sa taong pumatay kay Terona.
Epe, hindi ko kursunada ang tunog ng sipol nun, ah.
Walang kasabay na ililibing ang kapatid ko.
Huwag kang mag-alala, pinsan. Akong bahala.
Ano? Sigarilyo nga.
Oo, Ka Andres.
Andres, may tama ka ba?
Yung mga tinda ni Ando. Ando, hindi ako nagpaputok ng baril.
Oo.
Akin yung suka.
Eh, eto.
Para saan yan, Andres?
Para walang bakas ng pulbura.
Andres, ano nangyari rito?
May natuwa sa akin. Pinagbabaril ako. Kawawa tuloy yung mga paninda ni Ando.
Pero ayon sa narinig namin, dalawang klaseng baril ang pumutok. Ibig sabihin nun, gumanti ka ng putok, huh?
Mali. Dalawang klaseng baril ang pumutok. Ang ibig sabihin nun, dalawa ang bumaril. Maliban na lang, Kapitan, kung alam mong isa lang ang bumaril sa akin. Kapitan, ala akong kargada. Kapkapan mo ako. Ah. Amuin mo ang kamay ko. Amoy pulbura ba yan?
Ba't amoy suka yung kamay mo?
Aba, kumain kami ng chicharon ni Potpot.
Ato, ano nakita mo rito?
Eh, Kapitan, nung nagkaputukan ho, nagtago ho ako eh.
Oh, wala ka nakita. Okay. Tama na, tama na!
<laughs> Kita mo na? Si Potpot, tanungin mo.
Eh, aso mo yan, kakagating ka ba niyan?
Kamukha ba nito? Pulgas ni Mayor na ngayong garapata mo na? Ha! <laughs>
Andres, hindi ka na pulis ngayon, ha? Illegal sa'yo ang bakal. Hindi ka dapat nagdadala ng baril, alam mo yan.
Kapitan Burgos, ala kang ebidensya, ala kang testigo. Sino ngayon ang ididemanda mo, Aber? Ikaw may sabi niyan.